For today video, magdo-drawing kami ng kilay sa pamamagitan nitong ano na to. Oh, yung mga hindi marunong magkilay dyan, pwede na to sa inyo. Oh, di ba? Bumili lang kayo ng set niyan. Kasama na yan, pangkilay na yan at yung ano, pang drawing ba yan? Oh, ayan.
Mm-mm.
Fek! Ano, may sasabihin ka yung nagkikilay po?
Ah, okay. Ano na. Add to cart. The link below. What?
Add to cart?
Ay, hindi siya pantay.
<laughs> Yan na siya, guys.
Ah, ka, ah, pakakapal ng isa. Ulit, ulit, guys. Namali, namali. Sorry.
<laughs> Mali ulit, guys.
Hmm, kailangan din ganito. Hmm.
<laughs>
I, ano ba, i... Oo nga, i, parang i... Salsa-salsa.
Ayan, guys. Nagkilayan sila. <clears throat> Dito mas maganda kasi maliwanag. Ayan. Yung mga hindi marunong magkilay. Ayan.
Maganda naman siya, ganito lang din.
Magpakilay na kayo dito. Pero maganda naman siya, oh, di ba?
Palabasin mo nga yung ano niya.
Palabasin mo yung ano niya.
Puti.
Ah, may suklay din pala siya, guys. Ayan, oh.
Ay, ito panas. Ganun, ginaganon-ganon ko din. Akala ko naman andito yung...
Ayan, ito tusok-tusok mo yan.
Ito yan.
Tapos ito, suklay-suklayin yan, ganun, oh.
Eh, yun, tamang. Hala, kiss ko.
Guys. So, ayan, guys. So, ayan na nga, guys. Tapos na.
The finished product, yeah, beautiful.
Finished product. <laughs> Yung hindi marunong magkilay.
Hmm, ito din, finished product.
Ginagawa mo.
<laughs> So, ito pala yan, guys. Binili niya. Ayan, oo. May kasama na siyang ano ito, yung parang ano. Mm-mm. Ayan siya, guys, oh.
Oo. Yung parang ano, oo.
<laughs>
Ganun ganun. Ay, ito pala. Dapat may gunting ka kasi oh, tumutubo oh, parang super saiyan yung kilay niya.
So, ngayon, guys, ako naman ang gagawa niya ng kilay. Dahil wala talaga akong kilay dyan.
Super Saiyan?
Oo, lumabas ako ng, ng bahay, hindi ako nagkilay.
Ano super saiyan?
Kasi sabi ko doon na lang ako sa tambayan magkikilay. <laughs> Ayusin mo, be. Feel na feel ko ditong pumikit.
Siyempre. Ay, tingnan natin.
Ay, ang ganda.
Ang ganda ba?
Anuhin mo lang, suklayin mo lang.
Susuklayin lang. Oh, hindi naman masyadong makapal.
Para hindi makapal.
Sungki, sung, sung, sung.
Sungkli. <laughs>
Suklayin ko muna. Lagin.
Kaya tripan ako, guys.
Hmm, ayan na, yan pala talaga yung shape ng kilay mo.
Mm-mm.
Hanapan mo ng shape, syempre. Kasi marami siya different kinds of yung yung nabili mo, di ba?
Different kind of shape.
Marami siyang different kind.
Oo.
Oh, siyempre, tama.
<laughs> Different different kinds of ano um plastic na pang drawing.
Tama talaga yan. Different kind. Hawak.
Pikit ako.
<laughs>
<laughs> Grabe naman to, guys.
Huwag kasi feel na feel. Dapat may ambag ka din.
Kaya nga.
<laughs> Ganun. Hindi naman to tagayan, may ambagan.
Siyempre, huwag ka lang inom ng inom. Mag-ambag ka dan. Ay, ang ganda.
Suklayan mo yung gitna makapal.
Ganda, guys.
Yung ito yung suklay.
Yung mga hindi marunong magkilay, ito na ang solusyon. Magbili na kayo ng ganito. Ito lang siya, guys.
Kilay slay.
Suklayin muna natin.
<laughs> Nagtripan talaga ako, guys.
Ginagawa mo.
Guys, ito siya, oh. Oo.
Hmm, natanggal na to.
Eyebrow stamp ang tawag niya. Eyebrow stamp.
Pinili ko yung dark brown.
Dark brown. Meron ito, guys. I think in Philippines meron din ito.
Oh, meron nga sa Hong Kong eh.
<laughs>
Ah, wala na tuloy na. Nasobraan og suklay guys, sorry.
Nawala. <laughs> Nawala yung tent ko. Ayan.
Tingnan nga. Oh, okay na.
Bye! For today's video, yan lang.
Ay, oh, maganda siya.